Maayong adlaw kaninyong tanan. So ako ana jud ko sa pinobre nga buhat no, lihok. Mingawon ko sa pagpananom. So di na ko'y gipugas nga ah oh, na ninturok na siya. So diin pa ang uban. Mm. Mamatay unya. To, kuan ang gamay. Cultivate gamay. Gamay nga timara ni guys. Oh, kung alugbati ha. Ah, naa na pud tay kapayas. Naa tay kapayas. Bisan sa kagamay sa atong pwesto. Daghan kay kog pipinong gipugas guys. Pipino og palya. So akong ginabisita-bisita matag adlaw gamay nga garden kay ako man ning gipanggabot ang sagbot. Gabot na akong sagbot kay kay dili na to paabtan og libon kay nga ato ang kanang ato ang alugbati guys. Mm. Ato pipino ha. Ato pipino. Oh. Hugas ta. Mm. Hugas tag pipino. So kaning atimanon. Gabot-gabutan lang nato gamay sagbot kay para dili siya makuan sa sagbot. Mm. Mm, diba? So, bisag ang pwesto dili atoa pero pwede tang magkugi ug magtanom. Nag-abang ra man nuon ko diri guys. Nag-abang samtang abang naa ko'y kalingawan ba. So, naa ko'y gamay garden. Kay kalipay man ni nako ana ko'y lantaw-lantawon. Ang akong sili kay daghan na kaayo siya og bulak. Mm. Di ba? So, ang akong okra guys nga akong giputol ang gulang kay namunga na pud siya. Mm. Namunga na pud siya. Hmm? Namulak akong okra. So, hangin man eh. Hmm.